Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po ay si Kate Shenna C. Pabro na nagmula sa BS Ed English 2. So, ngayon po, ang aking iuulat ay patungkol po sa UDR o ang Pandaigdigang Deklarasyon ng Karapatang Pantao o ang Universal Declaration of Human Rights. So, ano nga po ba ang UDR? So, ang UDR po ay nabuo at nilagdaan noong 1948 matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ano nga po ba ang layunin nito? Layunin po nito na protektahan ang karapatan ng bawat tao sa buong mundo. Gayun din po, isa po ang Pilipinas sa bansang lumagda nito, kaya dapat din po nating sundin ang mga karapatang ito. Sinasabi rin po ng UDR na lahat ng tao ay pinanganak ng malaya at pantay-pantay at may pantay-pantay na dignidad at karapatan. Walang mayaman, walang mahirap, walang mas mataas, walang mas mababa. Ganun po ang sa UDR. So, una po ay ang mga karapatang sibil. Akin na lamang pong ibubuod lahat ng aking paliwanag sapagkat kapag akin pong ipapaliwanag sa inyo lahat ng bullet, matagal po tayong matatapos. So, kung gusto nyo po ay inyo na lamang pong basahin yung nasa PowerPoint presentation at madali lamang naman po iyong maintindihan. So, ngayon po, number 1, mga karapatang sibil. So, ano nga po ba ang sinasabi nito o ang nakapaloob dito o ano nga po ba ang layunin nito? Ito ay mga karapatang nagbibigay proteksyon sa dignidad at kalayaan ng tao. Pinangangalagaan nito ang karapatan sa buhay, kalayaan laban sa pananakit, pantay na pagtrato sa batas at karapatang mabuhay ng marangal. Halimbawa po, pagkaroon ng pantay na paglilitis at kalayaan laban sa walang basehang pag-aresto. Pangalawa po ay ang politikal na karapatan o ang political rights. Sinasabi po dito na ito ay ang mga karapatang may kinalaman sa pakikilahok sa mamamayan sa pamahalaan. Dito kabilang ang karapatang bumoto, magsalita ng malaya, at magpahayag ng saloobin. Halimbawa po ay kalayaan sa pagsasalita, mapayapang pagtitipon, at pagboto sa halalan. Pangatlo po ay ang karapatan sa pangkabuhayan, panlipunan, at pangkultura. So ano nga po ba ang layunin nito? Layunin nitong tiyakin na Layunin nitong tiyakin ang maayos na pamumuhay ng bawat isa. Kabilang din dito ang karapatan sa trabaho, edukasyon, kalusugan, pahinga at pakikilahok sa kultura ng lipunan. Halimbawa po ay pantay na bayad sa pantay na trabaho o kaya libreng edukasyon at karapatan sa maayos na tirahan. Pang-apat naman po ay ang Pandaigdigang Kasunduan sa Karapatang Sibil at Politikal o ang International Covenant on Civil and Political Rights. Ano nga po ba ang sinasabi nito? Ito ay kasunduang internasyonal na nagtatakda ng mga karapatang sibil tulad ng karapatang mabuhay, makamit ang hustisya at maproteksyonan laban sa pang-aabuso. Nilagdaan ito ng Pilipinas bilang tanda ng suporta sa karapatang pantao. Halimbawa po ay pagkakaroon ng patas na paglilitis at proteksyon laban sa ilegal na pag-aresto. Panglima naman po ay ang karapatan maging malaya o ang rights of liberty and freedom. Ano nga po ba ang layunin nito? Ang layunin po nito ay ang karapatang ito ay nagbibigay sa tao ng kalayaan sa paggalaw, pagpili ng tirahan, pag-iisip at pagiging pribado. Pinoprotektahan din nito laban sa abusadong pag-aresto, di makataong pagtrato at pakikialam sa pribadong buhay. Halimbawa po ay kalayaan sa paglalakbay, proteksyon ng tahanan at makataong pagtrato sa mga nakakulong. Sa kabuuan po o sa konklusyon, ang Pandaigdigang Deklarasyon ng Karapatang Pantao ay isang paalala sa ating lahat na tayo ay may karapatang mabuhay ng may dangal, kalayaan at pagkakapantay-pantay. Kung igagalang ng lahat ang mga karapatang ito, tiyak na magiging mas mapayapa, makatao at patas ang ating lipunan. At doon na po nagtatapos ang aking pag-uulat. Nawa po ay mayroon po kayong naintindihan. Marami pong salamat.